Day one ng mga craylings ko. So kahapon napagpag, napagpag ko. Tinanggal ko sa bili ng mother nila. So ngayon may na, meron akong napansin isa. Yan. Patay. So dalawa. Dalawa yung namatay na craylings sa isang araw. Ngayon, ngayong araw. So one day pala sila ngayon. So ito, gumagala pa ito mga hapon. So bulabugin ko muna, tingnan ko muna kung ano pang hindi sila nagtatago. Ah, nakita. So hindi na naman natin disturb yun. Siguro mag-update tayo sa sunod yung ano. Update tayo sunod ay one week. No. Ito, may craylings dito. Nagtatago. Ayan. So, maliliit sila. Para silang langgam kalaki. Yung mga craylings. So, yung patay na yan, dyan lang muna yan. Hindi naman natin to. Hindi naman kinakain ng muli. Tanggalin ko nga to. Dito ko ilagay. Pakain sa kon. Pakain sa kabila. Malaman kasi natin pagpatay yung ano eh. Yung craylings kasi nag-o-orange siya mga karelax. So yan o. So dito lang. So pabayaan na muna natin. Sunod naman na update. Mga one week update natin mga karelax kung gaano na sila kalaki. So, maliliit pa lang sila eh.